Vios na twenty seventeen model. Ayan. Kaya ito ang tanda nyo ma-, mabuti mga kababayan, pag gano'n na pabalik-balik na lang yung ano yun, nawawala pa rin, kailangan asimbulin na sa labas. Ito ang mabuting gagawin, general nyo na para isang gawaan. So yan, yung pinapastik evaporator, tapos dito yung condenser tsaka compressor. Yung switch, next.
Oo.
Ayun o, nandiyan yung ebidensya eh. Hindi binuhusan ng tubig. Ayun o. Hmm.
Pinunasan lang talaga.
Yan, pwede natin maano yun, tanggalin na natin lahat yan, oh. Tapos paaraw, oh. Okay. So yun yung evaporator. Kung yung compressor na lang. Yung evaporator ng Toyota Vios. Kaya yung mga hindi pa nagpapalinis dyan, linis-linis din pag may time mga kababayan. Ayun, tignan nyo, sobrang dumi, no? Pag ganyan na madumi, ano, ah, mahina yung buga ng hangin. Yung number four nyo parang ano lang, number two.
Pero malamang sa malamang dyan na yung ano, leak niya, oh, do. May kulay dilaw eh. Yung langis. Lagyan mo na ano sir. Yan, bago yan. Bagong bago yung condenser, boss. Bagong palit lang daw yun, oh. Kaya i-condition natin to. Yan, pagkatapos natin may spray na, assemble namin yan. Ilulubog namin doon sa drum. Paano niya dala mo Joel eh? Anong pani? Ina mo yung hose. Yung mo hose sa'yo. Hindi, ayun oh, yung hose.
Ayun, yun. Kaya
Ayan, ilagay mo doon sa drum. Mga kababayan, oh, ganito yung proseso na pag general aircon service namin. Ah, ganito, ah, binaba namin lahat. Tapos dito, ah, inassemble namin. Then, ilulubog natin sa tubig dyan sa drum. Ah, hindi makikita natin kung saan talaga yung, ah, leak niya. Dahil ito, ah, hundred percent may leak to dahil, ah, walang freon. Ito, halos bago na raw lahat, sabi ni boss. Oh. Oh, kitang-kita nyo naman, bago yung condenser, bago yung compressor. Pero yung, yung evaporator, bago rin ba yan? <laughs> O dati? So yan, pati mga hose daw, bago na rin. Ah, ito, itong mabuting gagawin natin pag, ah, nagbabawas pa rin ng freon. Ito, ganito ang paggawa nyo na mga kababayan. Yung may mga sasakyan dyan na ganyang issue, palagi kayo nagpaparga ng freon. Ito ang mabuting gagawin. General aircon service ang katapat mga kababayan. O yan, o, hindi makikita natin kung saan talaga yung leak niya. Yan, ganun, tiyagaan lang talaga. Tiyaga lang pagtanggal para hindi tayo pare-parehas maabala. So yan. Okay. Okay, so nasimulan natin, pepresyuran natin ng nitro. Dito na lang kaya yan, para ma-ano nyo na lang yung... So yan na guys, so ililigtis na natin ng nitro. Ito yung panligtis na. So yun na, ililigtis na natin ang depresyura na ng nitro. Ayan o. two fifty P S I pwede na.
Okay. Buhat. Buhat eh. Tubig pa. Ano ba yan? Okay. So, obserba na lang natin guys. So, yun na nakikita natin, oh, pa isa-isa. Ayun, oh. One, sige, patak-patak siya. Oh, huwag kayong kukurap mga kabayan para may idea kayo. Dahil ito, hindi naman mawawala yung freon kung walang problem. Lalo na pag umiikot na yan. Impossible na yun, lalabas yung freon kaya nawawala. Ayun, oh. Isa-isa, no? Ayun, oh, nakikita nyo mga kababayan. Ayan, huwag kayong kukurap. Boss, tingnan mo boss, oh. Tingnan mo dun sa compressor mo, pa isa-isa, oh. Ayun, oh, turo mo sir, para makita na boss. Ayun, oh. Ayun, oh. Oh. Pa isa-isa. Lalo na pag ano na yan, yung umaandar na yan, umiikot, may pressure na. Ayun, oh. Gawing gitna ba yun?
Hmm.
Ayun, oh. Mm.
Saan po kaya galing yan, sir?
Doon sa compressor sa ano, sa gitna, sa ano, parting liig. So, nakita niyo na sir? Napansin niyo na? Napansin, napansin niyo na yung bula?
Yan po.
Opo, nakita ko yung isa-isa na.
Oh, pa isa-isa, oh. So, hindi na normal yan. Kanina pa yan. Okay, so ito yung observe pa natin to.
Ligtas natin solo to.
Oo, hindi, alis nakita na natin, oh. Ipa-flashing pa rin yan para sigurado tayo. So, yun ang nakita natin mga kababayan na doon na ano niya sa compressor, oh. May pa isa-isa na bumubula. So, yun na yung hundred percent. Doon na ang leak niya.
Dahil ito, bago na lahat to. Pati itong evaporator, bago rin to, boss? O, parang hindi pa to ah.
Opo at pero ano yan, two, two years ago ko lang po pinalitan.
Um, Ay, matagal na.
Pero nung ano, hindi ko, ito kasi bago itong dalawa. Saka lahat ng tubo ko.
Oo. Pero parang ano eh, hindi pa bago itong ano eh, evaporator eh.
Kaya luma na rin po yung evaporator.